Hi, fans.
Bayad yan.
Kumakain ako sa Kulawan. Kain tayo, guys.
Hello, galit ka eh.
Mga ano yung babayaran nyo.
Hindi ka patanggal nga muna akong gagamitin ko.
Magkano ang order natin? Magkano order natin?
Ano?
100 isang mangkok?
Oo, 100 isang mangkok.
Oo.
Ano?
100, tapos yan, tapos yun, kanin. Oo, eh, lugi ka na.
Ano?
Ilan binayaran mo? Apat?
Oo.
Yan mo na, baby. Apat, may ano naman.
Eh bakit? May sukli pa din naman siya eh.
Kulang-kulang 5 kilo.
Ang binayaran lang naman niya kanin.
Hindi, kulawo.
Oo.
Kulawo na nga lang binayaran nila.
Bravo.
Ken!
Oo, ilaw tsaka malata.
Kalahati. Ano na nga oh.
Hindi ko nga binayaran kanin.
Kaya nga oh, isa lang ang kulawan yung ano, oh.
No, thank you. May pang-yosi pa.
Sinusuklian ka na nga eh.
Ah, salamat, salamat, salamat.
Yan, tama yan.
Bakit?
Tanga ka, 200 sa'yo. Ano yan?
Pero tayo may 50 naman sadya ako sa bulsa. Ayos pa gato.
Nagdiyadaya ka, no?
Amin na, nag-aaway pa eh.
Hindi na, hindi na. Pang-yosi to. May 50 ako sa bulsa sadya ah.
Putang ina.
Tanga, 400. 50 lang ang binawas ah. Ayos ko bago. Oh, sige mo.
Ano? Dadaya pa kayong dalawa?
Amin na ang 50, nag-aaway pa eh. Pinaligoy na nga ng 50. Sa amin, hindi namin yung pag-aawayan.
Hindi, may reseko naman kaya wala nang bayad yung kanin niya.
Bahiti eh, bahiti kami.
Tsaka tinalo-talo niya naman yung hilaw na malata.
Kaya nga binabalik yung 50.
Oh.
Ano ngayon naglilista ko?
Bahiti kami, bahiti. May nakakitaan.
Nangi.
Gutom lang kayo kaya tinalo niyo yung malata ah, tsaka hilaw ah.
Talo-talo na.
Wala rin.
Ay, nagbayad, marami din ang binta nung...
Ha?
Ah, nagbayad, marami din naman siyang binta.
Ba't nga ganun yun, no?
Ah, magbayad, hindi naman namin pera to. Bayad na ng bayad pag may darating.
So may pambayad kami.
Oo, kasi hindi naman namin pera to.
Eh, ba't yun yung babae? Pati ano? Takot na takot bumili. Papagalitan niya yun, dalhin.
Boss, okay ka lang dyan, boss? Boss! Boss, okay ka lang dyan? O, tayo na, nagje-cellphone, nagyoyosi, kapit-kape, ah.
Oh, ba't wala ka ate sa kabila?
Pinatalsik na yun.
Hmm?
<laughs> Pinatalsik na.
Ba?
Eh, sino yung naka-duty doon?
Si Joy.